Good morning everyone. Ayan, nandito ako ngayon sa apps ko na bago. Ito yung Koko Live. Ayan, tingnan natin. Gusto ko mag-withdraw. Try kung first time ko mag-withdraw sa Koko. Tingnan natin if legit ba talaga si Koko. Ayan, meron akong six thousand K na points. Ayan, ang katumbas niyan is ano, every one hundred K, katumbas is one hundred pesos. Ayan. Dahil six hundred K points yan, six hundred pesos yan. Yan, withdraw natin. Yun na. Bali, Sunday ngayon, wala silang bangko. Bukas pa yan darating. Andun na, nag-message na sa system na bukas ko pa makukuha kasi nga, Sunday ngayon. Halimbawa, nag-withdraw ka ng Monday, yun, pagka bukas darating na, pero Sunday kasi ngayon.